Welcome back mga katropa. Nandito tayo sa munisipyo ng Santo Domingo, Nueva Ecija. Ganda, no? Kaya lang hindi pa nakabukas yung lahat ng mga ano, mga decorations kasi. Na ano, ten thirty na tayo dumating. Pupunta sana tayo nila Andrew tsaka ni Jillian dun sa <laughs> yung night market nila. Kaya sarado na. Nandito rin pala yung ano nila, M D R R M O, Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Nandito naman yung fire station nila. Kumpleto, no? Actually, ngayon lang ako nakatapak dito sa ano nila, sa munisipyo nila dito. Tingnan nga natin kung ano yung rebulto na nasa gitna. Hula ko, Doctor Jose Rizal. Tingnan nga natin kung siya. Oo, parang Rizal nga. Si Rizal. Buhok pa lang yan, no? Kilala na. Ito ang kanilang official seal. Parang ano yan, dahon ng anahaw ba yun? Yung dalawang dahon sa ibaba. Tsaka merong timbangan. Parang sign ng justice yun, eh, no? Tapos merong libro sa itaas. Santo Domingo, Nueva Ecija. Ganda. Maluwang. Tsaka modern. Modern yung mga structure dito. Pinatay na nga lang yung ilaw kasi ten thirty na kasi tayo dumating dito. Ano naman yung nakaano dyan? Ano yung nakasulat sa building? Ano yun? Nababasa nyo ba? Lu, ano yun? Ano yung nakasulat? Di ko maintindihan. Building of Santo Domingo, Nueva Ecija eh. Ay, legislative building pala. Legislative building. Ito naman yung fire station. Ayan. Meron pa silang provincial bus. Ay, provincial bus. Municipal bus. <laughs> Di ba? Pero soon, baka mag-city na rin yung Santo Domingo kasi talaga maunlad din ito eh. Bayan ng Santo Domingo.
So yan. Kung maaga-aga, ano, pasyal din kayo dito, maganda. Maganda yung munisipyo nila dito. Dito tayo sa Dulong Bayan, Quezon.
Maganda dito may mga
Chicken, merong chicken eh. Fried chicken. <laughs> Isang mahabang kainan dito. Dito kami sa gitna.
Kayo ba, kayo ba yung naka, kayo ba yung dumating kanina?
Chicken. Sarap. Kain, kain.